Bro, may nag-uusap.
Padulong diri sa ato. Padulong ng mga kalaban.
May nag-usap.
Tara dito magput ako. Balhin ta sa area ni Supremo. Tara, tara, tara. Amak, amak, amak. Di na kini lugar ani. Tara, tara, tara.
May nag-usap. May nag-usap. So ayun mga lodi, no. Sundan namin yung mga tumatakbo. Mga tumatakbo papunta dito. Kasi kung normal sila nga tao, bro, kung normal sila na tao, lalapitan nila tayo, di ba?
Oo.
Pero bakit sila tumatakbo?
Masyado malapit sa amin.
Sundan namin yung tumatakbo para kausapin, para tulungan, para tulungan. Talagang mailap sila. Takot sila sa amin siguro. Kasi bakit sila tumatakbo?
Napatahimik, bro.
Sobrang tahimik. Kundi mga boses lang ng ibon ang narinig natin.
Ang gabi lang sana to, bro. Nahuli na natin.
Oo nga.
Kasi kapag gabi kasi bro, hindi na nila kontrolado yung
Pwede na silang susugod sa atin.
oo, kasi wakwak kasi yung ano nila. Wakwak sila kaya umatake talaga at Kumbaga, ano ba, namibiktima. Pero ngayon, tao kasi sila kaya sila ngayon mailap kasi nag-iisip kasi sila ngayon dahil tao sila.
Oo.
Kaya hangga't maaari nagtatago talaga sila. Ayaw nila makilala sila, mahuli. So, yan yung kaibahan kapag araw.
Siguro pag ako lang mag-isa dito, siguro kahit araw susugurin ako. Buti na lang dalawa kami ngayon. Kami ni Idol Dokyo. Para dinig niyo yan. May sumigaw. Oh. Tingnan niyo mga paligid mga lodi. Oh. Tingnan niyo lang. Kung may napansin kayo dyan, paki-screenshot na lang. Tapos, wow. May umiyak, may sumigaw. May manok. Bro, parang may manok.
Manok, manok.
Manok?
Ano, mahalas na manok.
Hmm.
Yung wild.
Manok yun, hindi yun bata.
Manok yun, manok. Yung ihalas na manok ba?
Ah, yan halos no.
Yung wild chicken ba? O red jungle fowl.
Ayun oh. Andun oh, andun sa taas.
Doon sa tuktok. Sa pangalan.
Paano yun hulihin, bro?
Ano yun bro? Gumagamit sila dyan ng litag, yung trap.
Trap?
At nagdadala din sila ng isa ring manok para lalapit yung manok na oh, lalapit para mas madali mahuli.
Para lapitan.
Yung katian ba? Nagdadala sila ng katian.
Mm. Ang lakas ng ano eh. Baka kunwari pamanok-manok lang yan, bro.
Ayan, ayan. Ayan.
Hmm?
Baka ano bro ba? Baka kunwaring manok lang yung boses.
Oo. Oh.
Kaya mahirap. Huwag lang tayo magkumpiyansa bro.
Kaya nga. Hmm? Dinig niyo mga lodi? Grabe yun. Gumaganon. Gumaganon ba? Gumaganon. Iwan namin kung manok ba yun o nagpakunwaring manok lang talaga. Oh? Wala bang bahay dyan?
Ewan ko na, napakasukal yan. Wala na siguro eh.
Wala siguro nakatira dyan eh. Pero bakit may manok?
Ayun nga, yung ihalas na manok.
Ihalas?
Oo.
Ano ba sa Tagalog yung ihalas?
Yung ano ba?
Ignorante.
Yung manok sa gubat ba?
Manok sa gubat.
Yung manok na hindi inalagaan ng tao. Yung nakatira sa gubat.
Mm.
Yun yung nandiyan na manok.
Oh.
Wala ka ba napapansin bro?
Bakit?
Yung tinga ko parang bumabagting.
Wala naman.
Wala ba?
Nakatakip kasi sa akin.
Ah, may takip. Wala yung ano mo, tinga mo.
Oo.
So, ganito kasi yung nangyayari kapag masyado nang mataas yung bundok. Yung pressure, yung oxygen medyo bababa. Kaya
Parang kung sumakay ka ng eroplano, ganun.
oh, parang ganun ba?
Oo.
Nabibingi ka, nabibingi ako. So, isa yung palatandaan na masyado nang mataas yung bundok na naakyat.
Matarik.
So, para ka nang nabibingi. So, ganito yung nangyari sa akin ngayon. Oh. Parang bumabag.
Ug sa Bisaya, parang sa Bisaya pa ni siyok.
Oh, parang sumisingaw o umano yung tenga ko.
Hmm.
So, kanina pa kasi kami akyat ng akyat. So, pataas ng pataas ba?
Pataas tayo ng pataas.
Kaya ganito.
Wow. Wow. Parang laging na mayroong nagpaparamdam. May nang babato, bro. Parang may nang babato sa amin. Parang may nang babato sa amin doon sa daan. Doon. Palagi lang kami umaakyat. <clears throat> Paakyat na tayo ng paakyat sa bundok. Paakyat na naman tayo.
Tahimik bro.
Sobrang tahimik nga.
Parang tabingi yung paligid.
Oo.
Dulas.
Dulas.
Dulas. Paakyat na kasi. Bro, nandiyan na yung dalawang kubo bro.
Ha?
Ayun.
Oo nga. Oh.
So,
Ayan.
gagapangin natin bro. Dahan-dahan lang tayong lalapit.
Oo, sige, sige.
Tara, padulong diri sa ato.
Bro.
Padulong ng mga kalaban.
May nag-uusap. May nag-uusap.
Tara, dito, dako, dako. Balhin ta sa area ni Supremo. Tara, tara, tara. Amak, amak, amak. Biya na ni lugar ani. Tara, tara, tara.
May nag-uusap. May nag-uusap.
Parang may nag-uusap. Ayan guys. Magtago muna tayo rito sa lubi. Sa niyog. Magtago tayo rito sa niyog. Parang may nag-usap kasi. Walang tao dito. May nakita ka?
Walang tao.
Doon din sa kubo. Walang tao.
Sa loob wala yung nag-uusap na tao.
Walang. Ang bilis naman nila. Ang bilis naman nilang nawala.
Ano narinig natin? Baka guni-guni lang natin yun. Ano sa tingin mo? Pero malinaw eh.
Di.
Malinaw yung pagkakarinig ko.
Yung ano, hindi ko masyadong naintindihan mga pinag-usapan nila. Pero narinig ko na mayroong nag-usap.
Mayroong nag-usap.
Yung mga boses na yun.
Saan galing yung mga narinig nating boses kanina? Narinig ko na may nag-usap pero hindi ko naintindihan kung ano ang pinag-usapan nila. Kaya,
Bro, bro, halika dito, bro.
bro, bakit?
Bro, yung mga boses na narinig natin, bro ba?
Ha?
Duda ko, bro. Hindi yun nagmula dito sa kubo. Duda ko, baka dito sa paligid lang.
Bakit saan?
Yung sa may mga damuhan lang ba?
Yun din ang duda ko eh.
Wala sa kubo, nasa paligid sila.
Parang nasa, yung boses nila parang nasa ilalim ng lupa.
Lupa.
Oo.
Di kaya may mga butas dito, bro? O kuweba? O mga tunnel? Parang ganun ba?
Siguro no.
Imposible naman na di natin makita. Eh, nakita natin pagpasok natin sa kubo, wala naman tayo nakita na mayroong mga tumakbo o tumakas.
Kaya nga, wala.
Pero bakit wala? Bakit hindi natin makita? Baka wala sa ilalim ng, wala sa loob ng bahay.
Baka,
Baka nandito lang sa paligid.
oo. Kaya nga siguro.
Hanapin natin, bro.
<clears throat>
Tingnan natin, baka may mga butas dito ng lupa.
Baka dito lang sa paligid mga lodi. Pero, yung ano, kanina, dito banda na, dito side na ano, ang pabor ng boses nila. Pero hindi ko lang matukoy kung saan.
Baka dito sa ilalim ng lupa.
Bro, ano mo talaga bro? I-alerto mo yung mata mo.
Oh, sige bro.
Hindi tayo mag ano sa camera. Dapat yung mata talaga natin ay nakatutok sa paligid.
Oo.
So, i-review din natin yung camera bro. Baka nahagip sa camera ba? Hindi lang natin napansin.
Oh, sige bro, ganun lang.